Maglalagay tayo ng tiles dito sa CR na ginagawa natin. Ganito yung ilalagay natin, design. Ano lang siya, plain white. May ano lang siya, may design na kwadrado. Ang sukat niya ay 30 by 60. Ito yung 30 niya. Tapos ito yung paba, yung 60. Ganun pa rin yung paglagay. Yung araw niya, yun lang susundin. Kung patas, patas lahat ang ilalagay na araw. Na-layout na natin kanina yung ginagawa natin tiles dito sa CR. Ito. Yan o. Ilagay na natin ng tile adhesive. Tapos, yung paglagay dito, mula sa ilalim, lalagyan mo ng tansi, uhulugan mo hanggang sa patas. Hanggang sa taas para hindi hiwalay yung tiles sa ulog niya. Tapos susundin lang yung tangsi nito. Susundin lang yung pinaka ano niya, pinaka lapat niya sa tiles. Para diretso-diretso, para hindi kayo mahirapan maglagay at para nasa hulog. Kasi pag hindi nasa hulog ito, pag nawala, dito naman sa kabila, sa kabilang face naman, mahirapan kayong maglagay. Yan, o. Hanggang sa taas kasi yung kapag mataas yung nilalagyan nyo, dapat hanggang sa taas yung tansi nyo para kung ano yung platada nila, mahabol nyo. Habol nyo sa method, sa adhesive. Yan, o. Simulan natin. Tips ko lang mga boss na lagyan nyo ng spacer dito sa gap ng tiles para hindi sa zero, para yung grout papasok dun. Gupit lang kayo ng yung pinagtalyan ng mga tiles. Gupitan niyo ng maliliit, tapos yung gagawin yung pang spacer. Dapat hindi sa zero gap. Para kung mayroon mang nagmintis sa mga tiles nyo, maano nyo, ma-adjust nyo dito. Kapag ganito yung itsura ng tiles sa ilalim niya, dapat basahan mo ng tubig. Kasi madali itong sipsip sa tubig. Kasi para siyang chalk. Hindi katulad ng mga yung kulay brown, kahit hindi basahin, pwede.
Ganyan lang po, basahin po ng tiles na ano, kuha kayo ng tubig, basahin yung ano, kasi madali pong sipsip yan, no? Sip ng tubig, madali pong matuyo. Kaya dapat basahin nyo para kapag install nyo dun sa pinaglalagyan nyo, hindi siya angat. Yan, ganyan lang po, ayan. Yan.
Tapos na po ang ating walling. Kisame na lang po dun. Tapos, mag ano tayo, magpo-flooring na. Naglalagay na tayo ng flooring sa CR. Po, nakalayout na po ito. <clears throat> Tapos, mataas po dun. Tapos, kung dito po yung pinaka floor drain, dito po yung mababa. Para kung yung tubig, siguradong agos dun. Tapos mataas din dito sa ano ng pinto para yung tubig hindi lalabas.
Papatak. Okay.
Ganito yung gamit natin ano, tiles. Ano naman ito, 30 by 30. 30 by 30 yung kwadradong 30 by 30. Kasi yung ano, bali 30 cm ito. 30 dito para magkatugma.
Ginawa natin CR dito. Tapos na yung pagkakabit ng flooring niya. Ano na lang yun, toilet bowl na lang yun. Nakakabit na rin din yung floor drain. Tsaka ano na lang, shower na lang dito. Wala siyang, ano ito, wala siyang lavatory. Nasa kabila. Kabila pinalagay. Para din daw masikip. Grout na lang yung kulang dyan. Kapag malinis na, tapos naka-install na yung toilet and bowl, doon na lang lalagay yung grout para isang kalat na lang.